Ayan na, isa-isa na.
Todo na yan. Oo, sige, sige, sige.
Ayusin mo, panalunin mo naman ako.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
At nata ng kamalasan, puro sa akin ah.
<laughs> Ito yung, oh, ito yung itlog ko. Oh, wala na. <laughs> Ang dami kong pera, oh. <laughs> Sino naman kaya sasali dito? <laughs>
Ano yan?
Uy, boss, upo ka rito, upo ka rito. Gusto ba sumali?
Bakit? Sali saan?
Dito, dito. Magkakapera ka. Oh, ayan, oh. Gusto ba sumali? Napakadali lang ng laro na to.
Anong laro?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Eto, ito, ito, ito. Nakikita mo yan. Pag nahulaan mo yan, may one K ka. O, di ba napakadali lang?
Ganun na kadali.
<laughs> O, ano, gusto mo ba?
Basic.
Gusto mo sumali? Ayaw mo? Hindi, wag.
O, sige, sige, go.
Oh, sali ka.
O naman, ah, one K.
Teka lang, wala pa. O, magsisimulan ko muna, ah. Iikot muna natin. Ayan, ayan, ayan. Ah.
No, no, no.
O, sige na, lap lapag mo na, lapag mo na.
Sure ako, sure ako, dito to.
Oh, sure ka na ba dyan?
Nakita ko eh. Kitang-kita ng dalawang mata ko eh, dito eh.
Sure ka na ba?
Dito yung itlog, dito.
Hindi na ba magbabago isip mo?
Hindi na nga, dito na nga, dito na yung itlog.
Pwede pa, pwede pa magbago.
Buksan mo na kaya? Buksan mo na.
<laughs> O, di ba?
Ano naman, oh.
Akin ang one K na to, boy. Oh, oh, marami na ulit. Oh, ayan, no? Dumagdag na naman.
Isa ulit.
Oh, sige, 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 sige.
Ayusin mo naman.
Ayan na, oh. Lapag mo na. Bilis na. Ayan. Oh.
Diyan yan. Sigurado ako, dyan yan.
Sure ka na dito.
Yan yung huling hinawakan mo eh, bago umikot yung bola eh.
Hindi ka na magbabago isip mo.
Hindi na.
Ah.
Hindi na.
Eh, paano pag natalo ka?
Hindi ako matatalo.
Oh, hindi, akin yung one K na yan, ha.
Nakitang kita.
Sure ka, ha.
Bo boss, ayun sa gilid, boss, parang ay, sorry.
Ba't kaya ilam dito? Laro namin to, eh.
Sorry, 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 sorry.
Masyado ka pa kalamero sa gilid-gilid.
Oo, ito talaga, oh.
Nakita ko na nga sa gitna eh. Ah, buksan mo na.
Sure ka na dito, ha? Ayan, ayan. <laughs> O, paano yan? Wala, oh. Oh.
Saan yung itlog?
Eto, oh. Di ba? Oh.
Sayang, sayang.
Sayang, di ba? Sayang. Sayang one K. Oh. Sige, ikot pa natin para dumami yung pera mo. Ay, hindi pala mabawasan.
Hindi totoo yan.
Oh.
Ang bayad ko sa tuition to, ayus-ayusin mo.
Wala akong pakialam. Wala akong pakialam sa ano mo. Oh.
Ayan, ayan! Ayan, sa gitna. Sigurado ako. Sa gitna.
Na.
Sa gitna, nakita ko eh.
Sinasabi ko sa'yo, eh, hindi na magbabago isip mo.
Hindi na. Dagdagan ko pa. two K, sa gitna.
two K, ginawa ko pang two K.
Oh, sa gitna.
Sure ka na dito.
Sure na. Buksan mo. Dandanin mo lang.
<laughs>
Sayang.
Boy, nabawasan na naman yung pera mo, ha. Akin na naman to.
Saan yung itlog?
Yung itlog. Eto, oh.
Yun pala. Yan kanina dapat tayan ko eh. Nalito ako eh.
Abobo naman to. Ayan. Oh, gusto pa sumali? Sige, isa pa.
Isa pa.
Sige na, lapag mo na.
Sure na to, boy. Sure na to sa gilid. Nakita ko eh.
Sure ka?
Oo.
Ah.
Todo na yan sa gilid, isa.
Todo na. Baka gusto mo todo mo ng pera mo.
Huwag na, yan na lang muna.
Sige ah. <laughs>
Tangina naman, oh. Dinadaya ata ako, ah.
Uy, di kita dinadaya. <laughs> Eto yung itlog, oh. Ayan yung itlog, oh. <laughs> Lagay mo na lahat.
Bisa mo panalunin mo naman ako.
Gusto, gusto mo pa, lagay mo yung bahay mo, kotse mo, asyenda mo. Pati jowa mo, bigay mo na.
Wala nga jowa eh.
Ay, wala pa. Eh, sige, lagay mo na. Lapag mo na, bilisan mo na. Mananalo ka na yan, boy.
O, oh, ayan ha, todo na yan ha. Isa-isa na ha.
Todo na yan. Oo, sige, sige, sige.
Ayusin mo, panalunin mo naman ako.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Puking ina naman. Lahat nata ng kamalasan, puro sa akin ah.
<laughs> Ito yung, oh, ito yung itlog, oh. Oh, wala na. Talo ka na, boy. Oh. Hindi, ito na lang gawin mo.
Hindi, bahala ka sa buhay mo.
Kumuha ka ng ano, pera sa bahay.
Bahala ka. Ayan, daya ang puta.
Ay, no, ganun talaga. <clears throat> Sarap talaga manalo, oh.
Oy, ay, ay. Oy, tarantado ka. Kaya pala hindi ako manalo-nalo, tatlong itlog. Ha?
Hindi naman kita dinadaya.
Ano hindi dinadaya, gago? Si chinilasing kita.